21-year-old na lalake, aksidenteng nabaril ang kanyang sarili sa ulo habang siya ay nagpo-pose para sa isang selfie na hawak ang kanyang baril. Sapat na dapat ang mga selfie-related headlines sa news para maging mas maingat tayo kapag sinusubukan nating kunan ang ating mga sarili gamit ang mga smartphones. Ang pagkamatay ni Oscar Otero Aguilar noong isang linggo ay ang pinaka-latest at nakaka-depress na halimbawa ng pagkuha ng selfie na nauwi sa isang trahedya. Ang 21-year-old na Mexico City resident ay lasing nang nagsimula siyang kumuha ng mga litrato na balak niyang i-post sa Facebook. Normal lang naman ito, di ba? Pero ayon sa pulis, kumuha siya ng .45 caliber pistol at nagsimulang paglaruan ito dahil gusto niya makakuha ng perfect selfie. Hindi na kami nagulat malaman na nauwi ito sa disgrasya. Imbis na marinig ni Aguilar ang pag-click ng kanyang phone camera, ang lumabas na ingay ay nanggaling sa kanyang baril na nakatutok sa kanyang noo. Sinugod si Aguilar sa ospital pero namatay din ito. Pakinggan po ang aming public service announcement para hindi kayo matulad sa kanya. Please practice safe selfieing.